Aries, kung may dapat kang pag-alitan ay iyong gawin.
Kahit pa iyong kaibigan, dahil kung lagi mong pagbibigyan ay lagi na lang niyang gagawin ang ganoon, kung hindi niya matanggap ang iyong masasabi, ay dapat na siyang mawala sa iyo. Wala namang maitutulong sa iyo ang ganoong kaibigan, at ngayong araw ay dapat kang mas maingat lang kung magsasalita sa kausap, dahil baka ikaw ay gusto lang na maisahan. Dapat ang laging pag-iingat, nang okay ang maging iyong araw sa mga gustong magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, dapat ay maingat ka rin sa pagsasalita, para ang iyong masasabi ay makakaya nilang magawa, na sundin ka sa iyong gustong mangyayari. Sa trabaho, dapat na maaga ka lang na pumasok at doon ka makakagawa ng mas maayos na ipapagawa sa iyo ng boss mong maselan, at nang makuha mo pa ang kanyang pagtitiwala. At sa pera ay minamahal, at ang magulang lang ang pwede na mabigyan ng mas maipon pa ang iyong katalinuhan sa pagkita ng pera kung ikaw ay magbibigay ng pera. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty-nine at number twenty. Taurus, kung may gagawin na deal ay alerto ka lang ngayong araw, yun ang susi mo para mapansin ang pwede mong makasama na magtatagal kayo ng maayos kung gagawa ng pagnenegosyo ang pahiwatig, at huwag ka na rin muna gumawa ng pakikipag-deal sa mga pinsan ngayong araw dahil wala din kayong makukuha sa usapan na pwedeng pakikinabangan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera naman, kung talagang may naiipon ka ay maganda ang iyong swerte, kung may investment na magagawa, na legal ang interest ay okay para sa iyo ngayong araw. Sa tahanan, ay huwag kang gagawa ng mabilisang paggawa ng desisyon, nang walang magawa na ikakalungkot ng ibang kasama sa tahanan.
At sa pag-ibig, ay dapat na may mahaba kang pasensya, dahil doon makakaiwas sa problema, sa pagmamahalan ng mapanatiling masaya ang aura ng grasya sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number sixteen, number thirty-four at number twenty-two.
Gemini, muli kong may pangarap, na isang bagong negosyo ay mahirap talaga kung walang malaking puhunan, gayahin mo na lang ang ibang alam mo na pinagkakakitaan, lalo kung may sarili kang pwesto at doon at makakasigurado kang kikita at makakaipon ang pahiwatig. At ngayong araw ay okay kung gagawa ka ng transaction basta ang ingatan ay kung ikaw ang gagastos, para makipag-usap dahil walang swerte sa iyo ang ganoon ngayong araw ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat ay may mapagsuri kang mata at kung dapat magsalita para maging maayos ang lahat ay gawin, dahil yon ang dapat na magawa, nang lalong makuha mo ang tiwala ng mga superior ang pahiwatig.
Sa pera ay iwasan mo magpautang sa mga kasama sa trabaho, dahil baka pag-umpisahan ng pagtatampuhan pag hindi makabayad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number nineteen, number thirty-six at number ten. Cancer, kung sa trabaho dapat maaga ka makapasok dahil doon ka makakaiwas sa suliranin na pwede may mangyari ngayong araw, at huwag ka muna makipagbiruan sa ilan sa kasama sa hanap buhay, para makatapos ka ng maayos sa mga gagawin. At kung may deal ka naman ay gawin mo lang din ng maaaga ka makakapunta sa usapan, nang magawa mo ring maayos ang lahat, at sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas pag malapit ng dumilim, lalo na sa mga kaibigan, dahil magdadala sa iyo ng pag-aaway sa hinaharap. Sa pagmamahalan, dapat ay may striktong desisyon ka ngayong araw, na alam mo mas makapagbibigay lalo ng kasiyahan sa inyong pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number fifteen.
Leo, ngayong araw kung may susubok sa iyong ugali, kung magagalit ka sa makakausap, ay gawin mo kung hindi na kayo magkakasundo ay mas okay pa sa iyo, nang wala ka nang makakausap, na ganyang mga tao ang pahiwatig, at kung may deal ka sa mga kapatid ay dapat na matuloy lalo kung bagong other income, ang gagawin kayang makagawa ng maayos na resulta. Sa trabaho, ay huwag ka muna gumawa ng ibang pamamaraan, kung may nalalaman ka dahil walang aura ng swerte, ang magagawa ngayong araw, at sa ibang araw mo gawin ay makikita nila ang iyong kahusayan. Sa pag-ibig naman kung may kasintahan ay dapat na kayong gumawa ng plano, kung matagal na kayong mag-on ay dapat na kayong maging nag-iisang nagmamahalan, na mas magkakaroon kayo ng naaayon na swerte. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number nineteen, number twenty-one at number sixteen. Virgo, ngayong araw ay may good energy ka ng karisma, dapat mong gawin ang nais mo dahil makakagawa ng gusto mong resulta, at kung may usapan kayo ng kapatid, ay huwag mong ipagpaliban, dahil may mapag-uusapan kayo na pwedeng makagawa ng bagong pagkakakitaan, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay unahin mo ang gusto mong magawa kagad. Dahil para maipakita mo naman ang iyong kahusayan, at karunungan sa mga gawain, at sa iyong pera ay mas mainam pa ang maging maramot ngayong araw, ang magulang lang ang pwedeng mabigyan, para ang inyong aura na mas makaipon ng minamahal ng pera, ay magagawa ninyo ng mahusay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-five, number thirty-six at number ten. Libra, may aura ka ng katalinuhan pero mas maging maingat ka sa lahat na iyong gagawin, nang walang makaligtas sa iyo ng mga gustong makaisa at alamin lang ang iyong pamamaraan, ang pinapahiwatig, at huwag ka basta naman aayon sa kagustuhan ng ibang kausap kahit pa iyong kasosyo, dahil baka mawalan ka ng pera nang hindi mo inaasahan. Dapat na iwasan mo ang maging mabait, at maunawain ngayong araw sa ibang tao ang pahiwatig.
Sa tahanan, ang dapat ay wala ka munang bisita na tatanggapin, dahil wala ka naman na swerte na makukuha sa kanila, at sa mga miyembro ng pamilya, pagbigyan mo sila sa kanilang mga kahilingan, dahil may mga swerte naman sila ngayong araw, sa kanilang gustong magawa. Sa trabaho, ay mas maaga ka makakapasok ay pakinabang sa iyo, dahil mas madami kang magagawa ng naaayon sa iyong kagustuhan, sa trabaho mo ngayong araw, at magdadala ng pag-unlad. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number thirty-nine at number five. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat sa ikikilos mo dahil baka isipin nila na ikaw ay gumagawa ng kahusayan at sila ay iyong lalamangan, dahil may aura kayo na pwedeng magsama ng maayos, at kung may pinagdududahan ka sa mga dati mo ng kausap, ay huwag mo nang bigyan ng pagkakataon na makalapit pa sa iyo, dahil magbibigay sa iyo ng kalituhan sa mga gagawin na desisyon, ang pahiwatig. At sa pagpirma dapat mong iwasan, at kung may nasabi ang minamahal sa iyo ay dapat mong magawa sa kagustuhan ninyong dalawa para maging mas masigla ang iyong aura ng swerte. At sa iyong pera ay una ang minamahal na mabigyan ng tuloy-tuloy ang grasya ng katalinuhan para makagawa ng pagkakaperahan, at sa trabaho ay maging maingat ka lang sa pagsagot-sagot sa iyong superior, kahit pa ikaw gagawa ng pagsunod sa utos, mas mainam na maging matahimik sa iyo ngayong araw. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number thirty-one at number nineteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, sa gagawin pakikipag-usap ay maganda ang inyong vibes ng enerhiya ng swerte kung magkakaroon kayo ng kasunduan. Ang iwasan mo lang ay makipag-deal sa mga kausap na may katalinuhan, dahil siya magbibigay sa iyo ng suliranin sa pera. Mas okay sa iyo ang makagawa ng usapan sa mga kapamilya, na alam mo mahilig sa negosyo, baka magkasundo kayo, at makakagawa kayo ng pagkakakitaan ang pinapahiwatig.
Sa trabaho ang pahiwatig ay naaayon sa iyo ngayong araw ang iyong kasipagan, na gawin mo dahil doon ka makakakuha ng kasiyahan sa mga gagawin, at makikita ng mga superior na ikaw ay talagang maaasahan sa trabaho. Sa pagmamahalan ay may senyales na pwede may suliranin na dumating, na pwede dahil sa pagseselos, alisin mo lang sa iyong isipan ang ganoon para maging masaya ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-four, number thirty-six at number ten.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung may pinasabi ang mga dapat na kausapin, kung gusto mong puntahan ay okay din, pero kung may inis ka ay pasabihan mo ng mas maaga na sa ibang araw na gawin, para kung sakaling magkausap kayo sa mga susunod na araw ay pwede ding magkasundo, at ngayong araw ay huwag ka muna magbibigay ng pagtitiwala sa isang usapan kahit pa kapatid, dahil walang swerte ang mapagkakasunduan ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan na ipagpaliban muna may mahina silang enerhiya ng buenas, gastos lang para sa kanila ang mangyayari. Sa iyong pera ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating nangungutang sa iyo at nakakabayad, may senyales na hindi makakabayad ng maayos at pwedeng kayong mag-away na, ayon sa iyong gabay sa pera. Sa pagmamahalan, ay dapat lang na maging maunawain, dahil doon sisigla ang grasya ng pag-iibigan ng swerte sa kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number eleven, number thirty at number twenty-four. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ang una na iyong gagawin sa mga kausap na tao kung may kayamanan siya sa buhay, dahil hindi lahat ay may swerte basta nakausap ang mayaman ang pahiwatig, pero kung may nadarama kang kasiyahan sa pag-uusap, ay pwede kayong magkasundo ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay wala ka dapat napipirmahan ng mabilisan, nang ligtas ka sa problema at suliranin sa pera, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay normal na araw sa gawain at walang problema. Gawin mo lang ang iyong mga nalalaman ay makakaya mong hangaan ka ng mga kasama mo sa hanap buhay. Sa iyong pera ang dapat ang minamahal, at mga anak ang mabigyan mo ng pera, kung may ekstrang pera ng patuloy na dumating ang good energy ng swerte sa pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver number twenty-one, number thirty at number fifteen. Pisces, ang pinapahiwatig ng gabay ngayong araw kung laging nasa isipan ka na makagawa ng pagkakakitaan, na bago ay alisin muna sa pag-iisip mahina pa ang swerte, at may pahiwatig kung may iba pang deal na may nadarama ka nakikita ay ituloy mo, nang makagawa ka ng bagong pag-iisipan, at sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw, nang wala kang mapawalan na buenas na pera. Sa trabaho, walang senyales na problema ngayong araw, magsipag at magpokus sa gawain ng makakagawa ka ng maayos, na makakakuha ka ng pansin sa iyong boss. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang senyales na tampuhan. Pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pagmamahalan, na magdadala ng swerte sa pamumuhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink number twenty-four, number thirty-one at number seventeen.